Lahat ng mga pangalan na andito sa listahan, mabibigyan. Ang unang nasa listahan si Lulu. Ah, ikaw si Lulu. Eh, hindi kita mabibigyan. Wala ka naman dito sa listahan. Andito ka sa listahan? Ano bang pangalan mo? Natawag ko na lahat. Eh, wala nang ibang pangalan dito. Natawag ko na lahat. Anong pangalan mo? Ay, makinig lahat. Merong nagbibigay ng ayuda. Lahat ng mga pangalan na andito sa listahan, mabibigyan. Magbabase tayo dito sa listahan. Ha? Sana yung pangalan nyo lahat andito sa listahan, ha? Okay, mamimigay na tayo. Ang unang nasa listahan si Lulu. Lulu. Ah, ikaw si Lulu. Ang sunod na nandito sa listahan si Loki. Ah, ikaw si Loki? Ang gwapo pala ni Loki. Si Loco. Oh, Loco. Ah, ikaw si Loco. Bakit Loco yung pangalan mo? Oh, kain, ha? Oh, ikaw pala ang Loco. Ang sunod si Luper. Sino dyan si Luper? Luper. Ah, ikaw si Luper? Ikaw pala ang Luper. Oh, Per. Oh, tapos na si Luper. Oh, si Lupaw. Ikaw si Lupaw? Dali, dali. Oh, ikaw, nahiya pa to. Mahiyain pala tong Lupaw. Oh, kain. Kain. Tatlo na lang. So, ang sunod na tatawagin, si Lucas. Si Lucas. Oh, ikaw si Lucas. Ikaw pala ang Lucas. Ang gwapo mo pala, ang tangkad. Ang tangkad pala nito, maitim. Dalawa na lang kayo. Parang isa na lang yung pangalan na hindi pa natawag dito. Sino sa inyo si ano? Si Luca. Ikaw si Luca? Dali, Luca. Oy, nahiya pa eh. Ikaw pala si Luca ang huling natawag. Oh. Ba't nandyan yung isa? Tapos na ako tumawag. Anong pangalan mo? Eh, wala naman kasi hindi ka kasama sa listahan. Eh, hindi kita mabibigyan. Wala ka naman dito sa listahan. Ba't ka pumila kasi? Wala ka naman sa listahan.
Andito ka sa listahan? Eh, wala nga. Eh, ano bang pangalan mo? Natawag ko na lahat. Eh, wala nang ibang pangalan dito. Natawag ko na lahat. Anong pangalan mo? Eh, wala ka sa listahan eh. <laughs> Oh. Baka kasi nagchismis ka lang, tapos sumama ka lang doon sa mga tropa mo. Tapos hindi pala nalista yung pangalan mo. Alis na ako. Hindi ka kasama. <laughs> Wala nga dito yung pangalan mo. Aba, iwan ko sino naglista dito. Basta wala dito yung pangalan mo. Napasama lang yata to sa tropa eh. Wala ka naman sa listahan eh. Ah, hingi ka dito. Ano? <laughs> Kawawa naman to. Oh. O sige na nga, bigyan nga kita. Pagka next time kasi, siguraduhin mong nasa pangalan ka para mabigyan ka kaagad. Ano? <laughs> Sige na nga, oh. Ayan, oh. O, ba't ka nakatalikod? Nahiya pang kumain, oh. Nakatalikod. Eh, wala ka naman kasi sa listahan, eh. Ano, isa pa? Ano, isa pa? Isa pa? <laughs> Isa pa? Masarap. <laughs> Masarap daw. Isa pa. Aba, yung wala sa listahan, nakadami ah. Oh. Ano? <laughs> Ikaw pa yung wala sa listahan, ikaw pa yung nagdidima ng kain ng kain. Wala ka. Oh, ito oh, last na yan oh. Last na yan. Siya pa yung wala sa listahan, nagliliman eh. <laughs> Si Lava.